Life hack! Dahil nga lagi ako nai-stress na nakikitang tunaw na tunaw yung sabon namin dun sa C R namin o sa lagay ng sabon at hindi dun sa balat sana namin matunaw. Eh tingnan nyo itong life hack na ginawa ko. O, walang katunaw-tunaw yan dun sa may lagayan ha. Kahit ipatong nyo pa yan ng basa. Alam mo ba, natatagal ang sabon mong isang buwan o mahigit pa kahit pa dalawa kayong gumagamit ng sabon na yan kung ganito ang gagawin mo. Ito lang ang kailangan mo, palara o yung papel na galing sa kaha ng sigarilyo, tubig, at syempre yung sabon mo. At dahil nga mahal ang Kojic at alam naman nating madali itong matunaw, nako, hindi yan naabot ng isang buwan. Kahit pa sa may soap dish mo siya ilagay, dun din siya matutunaw sa mismong soap dish niya. So yan lang gagawin mo, ikat mo sa gitna at gupitin mo yung papel na yan, yung galing sa may kaha ng sigarilyo. At pagkatapos ay basain mo para dumikit yung papel o yung palara na yan. Ang tawag na matatanda dyan, palara eh. O so pag binasa mo yan, ayan, didikit na yung papel na yan. At syempre, i-close mo dun, dun sa ilalim ng maayos para hindi pasukin ng tubig doon. Ayan, tingnan nyo, nakita nyo yun, natunaw na agad. Hindi demo ko pa lang yan ha, natunaw na agad yung sabon dun sa may tiles namin. So ayan na nga ang gagawin mo. Medyo pabula-bulain mo lang ng konti yan sabon na yan gamit yung basa mong daliri para nga medyo maging malagkit-lagkit na siya. At yung lagkit na yon na galing dun sa sabon ang magdidikit dun sa may palara o dun sa papel na yan na galing nga sa kaha ng sigarilyo. Ulit-ulit ako, di ba? At pagkatapos, ayan, kabugs, ganun lang kadali. Meron ka nang hawakan at nakatago na or naka, hindi na naka-expose yung ibang part ng sabon. Kaya kahit gamitin mo yung pampaligo, abay tatagal yan kasi hindi nga nababasa yung ibang part, so hindi matutunaw. At dahil dyan, malaki nga ang matitipid mo, misis. O ayan, yung parehas na sabon na nabili ko, parehas ko na ibinalot para ready ready na paggagamitin ko. So ayan nga ang diskarte, dun mo hahawakan sa papel at pagka yan ay napudpud na, ay babalatan mo lang ng ganito. At alam mo ba yung ganyang kalaki, tumatagal sa akin ng dalawang linggo. Ginagamit ko sa mukha ko, ginagamit ko sa katawan ko, and then ginagamit din ng anak ko, pero sa mukha lang niya kasi nga meron siya ibang sabon para naman sa katawan niya. So dahil nga hinati ko yan, so yung other half kanina na itinabi ko, yun naman yung gagamitin ko sa susunod na dalawang linggo. So ibig sabihin, tatagal nga talaga yan ng isang buwan. So para maniwala ka, ito, tinest ko muna siya ng seven days. So eksaktong seven days, ganyan na itsura niya. Konting-konti na lang yung maliit na part na naka-expose, yun na lang yung natira. So next na gagawin mo na is babalatan mo lang ng ganyan para ma-expose ulit yung maliit na part ulit na gusto mo namang gamitin. Para nga mas tumagal yung sabon mo, para hindi lagi nababasa at laging malagkit at tunaw, sayang. O ayan, makakatipid ka na ng bonggang-bongga. So kung naubos ko yung kanina at gano'n natira for seven days, so pag in-expose ko ulit yung buong part na yan, ibig sabihin tatagal na naman yan ng more than one week. Kaya yung isang sabon na yon ay tatagal talaga sa inyo ng one month kahit dalawa pa kami gumagamit ng anak ko. O, so yun lang. May bago na kayo natutunan. Don't forget, follow and share. Bye!